Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Sunday, September 24, 2023. Ayon sa PAGASA, kagabi ng alas 10 ay tuluyan nang natunaw ang low pressure area na nasa silangang bahagi ng bansa. Samantala, ang isang low pressure area naman ay nakalabas na rin ng Philippine Area of Responsibility kaninang alas 2 ng madaling araw. Ito ay huling namataan sa layong 600 kilometers west of Iba, Zambales. Mababa pa rin ang tsansa na ito ay maging bagyo sa susunod na mga araw at bahagyang humina na rin ang epekto nito sa ating bansa. Samantala, ayon naman sa ating tower system, dahil sa southwest monsoon, makararanas ang ating lungsod ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at posibilidad ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalo na sa dulot ng localized thunderstorms. Maaari namang umabot sa 38 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw at inaasahan naman na maglalaro sa 10 to 15 kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa southwest. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si Christine Edano. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.